Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. Kadoming po. Mag-share po ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. May customer po ako sa shop. Nagpapagawa po siya ng motor. Ah, puntahan po natin yung motor. Tara na po.
Ito po yung gagawin po nating motor. Ang issue po pala nito ay yung kanyang disc brake. Ang problema po nito ay naubos po yung uh, brake fluid. Uh, minsan walang preno, minsan meron. Yun po ang uh, issue po ng motor na ito. Uh, tumutulo po yung kanyang, yung pinaka-pump po niya, yung nagtut tumutulak po sa fluid pag nagpreno ka. Papalitin po natin yon. Uh, ang tawag po doon ay master repair kit. Papalitan po natin yung kanyang master uh, repair kit. Umpisa na po natin. Ito po, nandito po tayo sa harap ng brake master. Ayan po, oh. Kita po ba may tulo, pumapatak pa po. Yan oh. Papalitan po natin yan. Tara na po. Tanggalin ko na po ang bolt. Yan po, natanggal na po natin. Sunod na po natin itong kanyang pump. Yung dito po. Yan, pump po yan. Yan po yung pump niya. Tanggalin ko na po. Bali, ang ginagawa ko po ay linilinis ko po yung loob.
Fifteen minutes later.
Palitan na po natin yung tinanggal natin pump. Ito po. Ito na po yung bago. Pang uh, Wave one two five po ang ating gagamiting repair kit. Uh, ito po kasi yung nakalagay dito. Sila po kasi ang magka parehas. Sila po ang magkatulad. Pero ang motor po nating i-repair ay Wave one hundred lang po. Pero hindi na po siguro ito yung original na master. Kaya ito na, ito na lang po yung gagamitin natin pang Wave one two five po. Ito, pang Wave one two five po kasi ito. Ilagay na po natin. Uh, paglagay naman po ay gagayahin lang po natin yung dati. Po, gayahin nyo lang po. Ayan. Tapos po, pag uh, sinuksok po ninyo, uh, ito po ang mauuna, itong spring. Dito po kasi tumatama yung uh, handle, yung pagka uh, namreno ka, uh, yung handle, dito kasi tumatama yon dito sa ulo. Kaya itong mauna yung spring. Tapos sa pagsuksok naman, pagkatapos mo itong maisuksok, eh, ang kasunod niyan ay uh, washer. Ito kasunod niyan. Suksok mo to dun sa master, tapos washer, tapos C-clip, tapos ito pong goma. Yan, ganyan po yan. Ayan po. Isuksok na po natin po, no? Ilagay ko na po. Ang gagawin ko po niyan, i-press ko po ito, tutulak ko po ito, tapos po isusunod ko po itong C-clip o circlip.
Ah, ginamitan ko na lang po siya ng pliers na ginawa kong pampukpok at yung flat screw po. Pero meron po talaga dyan panlagay. Yung, kaso lang po yung kasing sa akin dito, eh makapal yung unahan, hindi makakapasok doon sa butas ng circlip. Kaya ginamitan ko na lang po siya ng flat screw at ng pliers. Pwede naman po yun kung talagang wala po kayong ganong tools. Ibalik ko na po yung kanyang handle o yung hawakan pag nagpipreno ka. Nakalimutan ko po pala itong goma. Lagay ko po, po, ilagay ko po pala muna. At idagdag ko rin po pala yung pinaglagyan ko po kanina ng C-clip ay may uka po yun. Meron pong uka yun para po dun sa circlip. Para pag pinasok mo po yung circlip, eh doon po uh, babaon yung circlip. May uka po yun para doon po pumasok yung circlip para hindi po lumabas yung pump. Ah, hindi ko lang po naipakita sa inyo sa video, hindi ko lang po na-close up. Pero ganun po, meron pong siyang uka sa gilid. Doon po nakalagay yung circlip. Ah, okay na po, lagyan na lang po natin siya ng brake fluid. Punasan ko lang po muna yung gilid-gilid. Ayan po, nailagay ko na po yung takip ng master. Subukan na po natin.
Ah, ayan po, kaagad po meron siyang preno kasi po hindi naman po kasi natanggal yung fluid niyan dun sa, sa pipe, kaya madali lang po siyang nagkapreno. Pero kung sakali po yung sa inyo ay mawalan po ng preno, ah, mahirap pong lagyan ng preno o mahirap po, o mahirap po itong patigasin, ah, tiyagaan nyo lang po sa kakapump, makukuha nyo po yan. Ito po kasi hindi naman po kasi natanggal yung kanyang fluid sa hose, dun sa pipe, kaya hindi po ako nahirapan maglagay ng preno. Titingnan ko po kung kailangan pa po itong i-bleed po, no, kung nagkahangin. Ah, ah, yeah. Yun lang po. Ah, okay na po tayo dyan.
At ganun nga lang po ang ginawa ko pong pagpapalit ng master repair kit. Kung mangyari po sa inyo din yung ganon, ah, ganun lang din po ang gawin ninyo. Alamin nyo po kung ano po yung eksaktong, ah, repair, repair kit. Yun lang po. Kung nagustuhan nyo po ang ginawa kong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe, mag-like at mag-share na rin. Salamat po sa panonood.